At ngayon, balikan natin, paano nga ba natin naipakita ang ating studio set with special effects? Panoorin po natin ito. Magandang umaga, mga igan! Tuloy po kayo sa aming bagong tahanan dito sa Unang Hirit. Panalo tayo, mga kapuso, ang Unang Hirit. Panalo sa Asia-Pacific Broadcasting Awards 2024 sa Set Design Enabling Special Effects. October nung nakaraang taon na muli tayong nagsama-sama sa ating pinakabago at world-class na set. Marami na tayong nabuong memory sa bagong studio at marami na tayong naging bisita. Bawat sulok, ginamit natin para makapaghatid ng more dynamic viewing experience tuwing umaga. Nagmula sa advanced rotating platform, latest video walls at monitors, in and trending graphic solutions, pati ang entertainment stage, kitchen, at news setup, level up din. World-class na studio para sa ating paboritong tambayan tuwing umaga. Unang Hirit!
World class talaga, world class.
Yehey!
World class.
World class! Nakakaano ng balahibo. <laughs>
Oo.
Nakakataas balahibo.
Congratulations po! Mga igan, marami pa tayong pagsasamahan sa ating award winning set na ito. Kaya magbabalik pa ang Unang Hirit. Huwag kayo alis, ha?
Yeah. Wala.
Congratulations!